Good morning, good morning. Biyahe muna tayo guys. Araw ng 29. Biyahe tayo. Kung tingnan natin kung magkano kitain natin ngayon araw ng 29, December 29. So, ayan. Ayan guys, ano natin to. Subukan natin mag ano, ayan. Naka auto accept. Auto accept tayo ngayon guys. On natin. <clears throat> Tingnan natin yung ano. <clears throat> Naka auto accept tayo ngayon, naka auto accept. Tingnan natin kung may booking na lalabas. Wala pang booking. May pumasok na na booking. Pick up. Dyan sa ano, baba. So, mao gani. So, ayan guys, pick upin muna natin. So ito na yung guys, pupunta na natin yung ating passenger, pipick upin na natin ay sa may pagkalampas lang to ng stoplight ng San Mateo, galing tayo ng San Mateo Road. At ang drop off naman nito ay sa Marikina. Ang rate nito ay 110. So ito ang ating unang passenger at ang kanya naging rate ay 110. At pagka drop off naman natin ito guys ay nasundan naman kagad nito ng isang booking pa. Ang booking naman nito ay papuntang Makati. So may pumasok na booking. So ang gagawin natin ay message muna natin na on the way tayo. So para sure lang na papunta na tayo. At ito na nga guys, sunduin na natin yung ating pangalawang pasahero. So papuntang Makati. Ang naging rate naman nito ay 105. So pagka drop off natin ay may pumasok agad na booking. So parang magandang unang pasok hanggang pangatlo. So Makati pa rin kaso cashless na siya. Pagkatapos nito ay hindi na ako nakaalis ng Makati kundi magpabalik-balik na lang ng Makati. Pagkatapos ng tatlong booking, simula na ay nagkaroon na tayo ng delay ng pasok ng booking. So ibig sabihin naging matumal na ang pasok sa Makati at magantay tayo ng ilang minuto. Tambay muna. Ayan. Kulimlim yung panahon guys.
Pahinga muna, tambay-tambay dito sa Makati. Makati, ano to eh? Makati, Torbillas Street. Torbillas Street, Makati. Ayan kayo.
Ano ba ito ng sa may Buendia?
Ha?
Buendia. One way yata ito eh. Oh, one way ikot ka lang. Pero kaliwa. Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Guys, hindi natin natapos nga pala yung buong araw ngayon. Bali, half day lang tayo. Hindi natin natapos yung hanggang alas 4 sana tayo ng hapon. Gawa ng sumama yung tiyan ko. Sumama yung tiyan ko kaya medyo hindi ako ginanahan magbiyahe. Tsaka napakatumal ng booking ngayon guys. O, ito guys, oh. Pakita ko sa inyo magkano lang kinita ko ngayong araw, yung umaga hanggang tanghali. Ito, papakita ko sa inyo guys yung kinita ko guys, papakita ko. So ito yung guys, oh. Open natin yung ating earning. Naka ano na tayo, naka-offline na. Hindi na ako nag-open kasi umuwi ako ng bahay gawa ng masama yung tiyan ko. Hindi ko alam kung ano nakain ko. Open natin guys, oh. Lang. Nawala yung earning. Wala yata akong internet. Bakit ayaw? Ba't di na lumabas yung aking earning ngayon? Oh, wala, wala ah. Bakit nawala? Ano nangyari? Ayan guys pala oh. Naka ano lang tayo guys oh. Naka 635 lang. Tingnan natin kung naka ano tayo oh. Kita mo naman 10 booking. 635 lang. Maliliit lang kasi yung ano natin biyahe. Ayan oh. May cashless pa oh. Ayan oh. Ang mataas lang natin na rate itong sa umaga lang oh. Nagsimula tayo ng ano, nakakuha tayo ng booking ayan oh. 6:50 ng umaga.
Ang rate niya naging rate niya ay 100 mahigit. Siyempre binawasan na ni Move It yan ng 20% kaya 90 na lang nandyan, 90. So ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10 booking tayo. So nagtapos tayo ng booking ng pang-10 ay alas 10:38. 10:38 ng umaga, natapos tayo. So yun lang kinita natin guys, 635. Oh, 635. Bawasan natin ang gasolina guys. Sabihin natin 135 gasolina, may 500 tayong kinita. Simula ng ano oras ba ito? Simula mag-alas 7. Tama. O, 6:50. 7, 8, 9, 10. Oh. 10, 11. O, mga 4 na oras guys ang biyahe natin kung susumahin natin. 4 na oras, marami pang tambay yan guys. Gawa ng matumal ang booking. Tapos sasabayan pa, sinabayan pa guys, sumama ang tiyan ko kaya hindi tayo nagtuloy-tuloy ng hanggang alas 4. Sumama yung aking tiyan, kaya umuwi tayo ng alas 11. So kahit pa paano guys, kumita pa rin tayo ng 500, 4 na oras. Pwede na siguro, hindi na masama yun, di ba? Hindi na lugi yung 4 na oras sa 500. Pero ano pa yung guys, hindi pa tuloy-tuloy yung gawa ng matumal. Pero kung tuloy-tuloy ng ano yung booking kasi naka-auto accept tayo, siguro sa mga oras na yun, mga kulang-kulang 1,000 na yon. Mga pag swinerte ka, 1,000 yun. <laughs> Oo. 4 na oras. Kaya lang medyo ano eh, matumal nga ang booking, ano pa, ano ba ito, yung madalang ang pasok ng booking, tapos maliliit lang, mga ano lang, mga 3 kilometers ang biyahe, kaya mga 50 pesos lang mga pamasahe. Kaya biro mo, 10 booking tayo, wala pa, nasa 500 lang kinita natin. So yun lang guys. Sa susunod, ano natin yung pag mga malakas ang booking, titingnan natin kung magkano inabot talaga ng kita ng Move It. Pero guys, nasubukan ko na guys. Lumabas ako guys ng 6, umuwi ako guys ng alas 6, ay kumita na ako ng 1.7. 1.7 hanggang 1.8 guys. So Gasolina doon 300, may kumita ako ng 1.5. So mga ganun oras. Depende pa yon. Yung iba kumikita ng 2,000, mga kasama ko. So yung guys, yung kitaan dito sa Move It, guys. So yun lang guys. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe para update ka sa mga biyahe natin guys. Sama ka sa biyahe natin, mga kamubit dyan. Good luck!